Ito masarap dito.
What's up everybody? Isang pinagpalang araw, kumusta na kayong lahat? Woo! <laughs> Grabe, it's been a month. Mga two months. Hindi ko alam kung isang buwan o dalawang buwan na hindi ako nakagawa ng content. Pero maraming maraming salamat sa mga nag-stay dito sa channel natin. Kasi nag-uulan, kaya hindi ako nakakalabas ng aking lungga. At uh, nagkasakit din ako. So ngayon, medyo okay-okay naman na for recovery. So ngayon ay nasa biyahe ako. Ayan, uh, papunta ako ng Tarlac ngayon kasi may asikasuhin akong konti. And sama ko na rin kayo kasi wala, eh, matagal ako hindi nakagawa ng content eh. So ngayon, eh, okay-okay naman na, nakakapagmotor na. Which is blessing kasi napakaganda ng weather ngayon. Medyo makulimlim nga lang. Makulimlim ba yan? Maaraw. Tinted yung lens ko, teka. Yan, maaraw. <laughs> So, sana ay hindi umulan. Yan, kumusta na kayong lahat? Woo! Ayan, kung napapansin nyo, medyo meron tunog na yung motor natin, no? Napakasarap magbiyahe dito. Dito ko na sinimulan yung vlog kasi why not, di ba? <laughs> Namiss ko mag-vlog, namiss ko magmotor ng ganito. Ngayon lang ulit ako nakalabas ng lungga. Yan, kumusta na kayong lahat? Sama ko lang kayo sa lakad ko ngayon. And di natin alam, baka may something na mangyayari ngayong ride natin, di ba? Lunes ngayon. Lahat ay nasa eskwelahan, may pasok. Yan. Andito na nga pala ako sa Papaliko, papuntang Victoria, Tarlac. Grabe, namiss ko magmotor, no? <laughs> Ano to? Uh, throttle therapy. Yan. Ito yung mga therapy nating mga rider. Throttle therapy. Parang tanggal ka, diba? Ganun. Ito yung pampaalis ng mga ano natin sa buhay. Anxiety ba kumbaga. Uy, grabe naman dito. Uh, uh, uh. Kumusta na kayo lahat? I hope nasa maayos kayong kalagayan for today's video. You know, eh, tinabunan na. Dati eh.
Okay, so samahan niyo lang ako ngayong araw. Di ko alam kung ano yung mangyayari ngayon. So bear with me guys. Let's go! Maraming maraming salamat din nga pala doon sa mga nanood ng video doon sa Baguio. Hindi ko inaasahan na magiging ganun yung views nun. So maraming maraming salamat. Pero kala ko aabot ng one K. <laughs> Pero maraming maraming salamat pa rin sa mga lahat ng sumuporta. Ayan. And sa lahat ng mga nag-stay na subscribers natin, two hundred forty-nine subscribers na tayo. Stay strong po and hopefully ay this year maabot natin yung five hundred subscribers. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa patuloy na pag-support at pag-stay dito sa ating channel. Ito lang naman yung kaya kong gawin na content. <laughs> Sinusubukan kong gumawa ng content sa TikTok, pero hindi ko alam kung paano sisimulan. Mag-comment kayo dyan sa comment section, no? Kung ano yung pwedeng ma-suggest na content sa TikTok, pero lang yung sayaw-sayaw. <laughs> Kasi di talaga ako marunong sumayaw. <laughs> So, yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And biyahe muna tayo. Mauuso na naman yata yung ano ah, yung palay na nilagyan ng kalsada. Whew, napakasaya mag-ride. Tapos ganito pa yung mga makikita mo. Panay greens, ang mga puno. Yan. And dito na tayo sa Victoria, Tarlac. Kanina pa ako nagbibiyahe eh. Yes, konti na lang. Yes, touchdown Tarlac. <laughs> May asikasuhin na ako rito tapos go na tayo kung saan tayo maapadpad. <laughs> Hindi ko pa alam eh. Marami akong pinag-iisipan kung saan tayo pupunta dito. Baka makarating tayo sa Reed for Speed Shop. Malay natin, di ba? Hehe.
Later.
Okay, so tapos na tayo dito sa Tarlac. Uh, di ko pa alam kung saan tayo pupunta. Pero naiisip ko S M muna tayo. Hehe. Alas alauna na pala. Hindi pa ako kumakain. So maghahanap muna ako ng kainan doon sa S M. Tapos iniisip ko kung saan tayo pupunta susunod. Kung itutuloy ba natin yung kalokohan ko o hindi na. Kasi baka umulan.
Pero tingnan natin.
Yun, so kakain muna ako dito at uh, tingnan natin kung saan tayo makakapunta mamaya. Tingnan natin kung itutuloy ko yung pagpunta dun sa shop ni Boss Reed or uuwi na ako kasi two hours yung biyahe papunta, three hours yung biyahe pabalik. Ayos tong na-order ko. <laughs> Sarap na ito ah.
Dapat talaga may belt bag ako eh.
Nueva Ecija, saan po ang biyahe natin, sir?
Diyan lang po sa Banban. <laughs> Hearing po.
Sige, sir, thank you. Ingat.
Checkpoint. Wow, ang ganda rito. Wow. Pagkakanan ka rito, ito yung papuntang Goshen. Yan. Nakapag-vlog na tayo dyan last last year. Kaya okay lang. Eto na, boundary. <laughs> First time natin dito, friend. Wow. Ganda. Ano to? Second checkpoint? Second checkpoint tayo. Marami na nahuli. <laughs> Wow, ganda dito. Woo! <laughs> Wow. Bawal nga lang mag ano, bawal nga lang maglakad-lakad. Pero ang ganda. <laughs> Okay. So napuntahan na natin yung ating first na kalokohan na puntahan. <laughs> Tingnan natin kung ilang oras pa. Anong oras na? Ganda oh. Update. Na-scam yata ako. <laughs> Andito na tayo sa Pampanga, San Fernando. <laughs> Scam ride. <laughs> Woo! Pero okay lang yun. Minsan-minsan lang to. S M City, Talabastagan. Alam na kung saan ako pupunta.
Ito na yung nakikita ko sa vlog. <laughs> Pero ako napunta rito.
Meanwhile.
Yes, Boss Reed, sarado. Woo! Sayang. Sarado, boss. Boss Reed, sarado. Uwi na ako. Ang ganda siguro dito pag gabi, no? Ang daming mga parol-parol, oh. Di man natin nakakita si Boss Reed, eh natuntun naman natin yung shop niya. Para next time na pupunta tayo, alam na natin kung saan. So, uwi na tayo ngayon. Na-accomplish ko naman yung dapat kong gawin ngayong araw. So, ayos na rin yun. Extra na lang tong pinuntahan ko na to. Kasi, bihira naman ako makalabas do sa lungga ko, no? So, ngayon ay papauwi na tayo. Astig, oh. Dalawa tambutso. So, ayun, papauwi na ako at uh, grabe, napaka-challenging ng ride natin ngayong araw, ano. Although sarado yung shop ni Boss Reed, no, na-accomplish ko naman yung dapat kong gawin ngayong araw. At uh, ngayon, papauwi na ako. Ta, dito ko na rin tinatapos yung ating vlog for today's video. At kung nag-enjoy ka, please hit that like button. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Kalembangin mo na rin yung bell para ma-update ka doon sa mga upload natin sa susunod na panahon. At mag-comment ka na rin para masaya. Ayos ba yun? Muli, maraming maraming salamat sa panonood. At ako nga palang inyong Kuya Jimboy na nagsasabing, God is good all the time and all the time God is good. Signing off. Peace. Z one Yarn. Napakalupit talaga ng sounds ng ating Z one.